Hello everyone! Welcome back to my channel, Ate Fhe Mix Vlog. And guys, um, so, wala muna akong update sa Walwalan guys kasi wala, mula nung ano, mula nung Saturday, uh, wala akong day off noon. Sunday wala din. So, na sobrang natama na po ako ng ano, trangkaso dahil no Saturday pumunta kami sa Sai Kung Island doon sa nakita nyo naman po yung mga ano ko, mga short doon sa kabilang bahay ko. Kaya si, ayan. So, grabe talaga guys, sumakit yung lalamunan ko. Nilagnat ako, sinipon ako. So, kata, kasi naabutan kami ng ulan doon. Ayan, basang-basa kami sa ulan. Pero nang kinagabihan, naligo pa din ako guys kasi uh, pag nabasa ako ng ulan, kailangan ko tagal maligo. Hindi pwedeng matuyo na lang ang ulan sa buhok ko dahil, uh, sa ulo ko dahil siguradong magkakasakit ako. Pero alam niyo naman yung mga previous ano ko, live ko, dahil lagi ko sinasabi na nangangating lalamunan ko, parang uubuhin ako, ganon. May ano na talaga, nagbabadya na talagang magkakasakit ako. So, Saturday, iyon, uh, medyo masama ng pakiramdam ko. Tapos nung Sunday, ayan, ako lang mag-isa dahil nag-off yung aking kasama dahil alam niyo naman, may kuskos siya, kaya ayun. So, ayan, nagtrabaho pa din ako, pumunta kami doon sa Lola. Ayan, sobrang masama na talaga ang pakiramdam ko guys, kaya ayun, uh, pero work pa din ako. Saturday, Sunday ng gabi, yan, nagkasakit na talaga, sobra, as in hindi na ako makahinga, sobrang sakit na talaga, kaya ayun, hindi na ako makatulog dahil sobrang sakit ng ulo ko, sipon ko, at saka yung aking lalamunan, sobrang, parang sobrang ano talaga, sobrang sakit na. Kaya Monday tiniis ko pa din, pero as in wala na, at parang nagkaroon ako ng rashes sa aking mata. Nagkaroon ako ng sore eyes, ayan, red eyes yan. Yung una dito, yung isa ko sobrang pulang-pula yan, tapos pangalawa yung ano. Tapos yan, kahapon hindi ko na talaga kaya kasi sabi ko, nako, tagal maano ako nito. <coughs> Ma talagang lalala yung sakit ko. Kaya kahapon nag-decide na ako pupunta ako ng doktor. So ito guys, so ito na yan, four times ako naggamot dito. Bali ito yung gamot dito sa Hong Kong guys. Ayan, hindi ko na lang babasahin guys, no? Ayan, pero para ito sa ano, para ito sa uh, ubo din, sa ubo, sa matigas na ubo. Ayan.
Tapos ito naman siya, na ano din to, um, sleeping, sleeping tablet to siya guys, para hindi ko mararamdaman yung ubo. Yung ubo at saka yung ano ba, yung pangangati. Ayan, kailangan nakakainom ako nito. At saka ito naman siya, para sa runny nose naman to guys, sa sipon. At ito naman, um, ayan, ah, famot, famotidine tab twenty milligrams. Hindi ko alam kung ano to kasi walang sinabi kung basta para pa din to siya sa ano, sa aking sakit. Tapos ito naman siya, mefenamic acid. Ayan, mefenamic. Ayan, mefenamic to siya. Ayan, mefenamic. At saka ito naman siya, syempre paracetamol guys, sa lagnat natin ito. At saka ito naman guys, sa allergy ko, dahil nagka-allergy nga ako dun sa mata ko. Ayan, pantanggal sa allergy to siya. Ayan, tatlong peraso. At syempre yung pangpatak natin guys, oh, may pangpatak ako dito. Ito yon, yung panpatak ko sa mata ko. Pero so far ngayon, hindi naman na siya gaano mapula guys, kasi ano na, uh, effective naman tong pang-drops natin sa ating mata. Ayan, bali every four hours po ito, two drops bawat, bawat isang mata. Ayan, so far okay naman ako guys. Ayan, siguro sa weekend, ayan, mag-off po ako. Pero pakiramdaman ko yung pakiramdam ko. <laughs> Yan, pakiramdaman yung nararamdaman ko, yun. Ako, pag okay na ako, magla-live po ako, ha. Ayan, maraming salamat everyone. Dahil ayan, no, kailangan ko muna tapusin lahat ng mga ano, medication ko para gumaling na po si Ate Fe. Ayan, sa mga nag-alala sa akin guys, okay lang po ako at alam ko naman kung hanggang, hanggang saan ang makakaya ko. Pag hindi ko na kaya talaga, magpapacheck up na tayo sa doktor dahil bilang isang O F W, kailangan talaga alagaan natin ang ating sarili. Ayan, maraming salamat everyone. Ayan, sa mga sumusuporta sa aking channel. Thank you so much sa my love siyang Paulo ko, my love siyang. Thank you so much ha, dahil pinapagana mo yung ating views. Ayan, thank you so much sa pag, uh, support sa akin lagi. Ayan. Sa Team Max zero three, ayan, Sir Mac, ayan, Ma'am Vinceline, thank you so much sa lahat ng bumubuo ng Team Max zero three, thank you so much. Siyempre sa ninety point seven Barangay Mellow Touch, thank you guys. Ayan, sa Team Ihim, ayan, The Love is God, thank you so much. At syempre sa Team Max zero three, ah, sorry, ayan, sa Team Cute Mako, ayan, thank you so much.
Maraming salamat. Ayan, Sir Cute. Ayan, sa lahat ng mga team na sumusuporta sa kay Ate Fhe Mix Vlog. Thank you so much everyone at magkita-kita tayo sa susunod kong live. Ayan, thank you so much guys. Update lang po yan sa aking kalusugan. Ayan, kaya ayoko po kayo nag-aalala kayo sa akin. So, so far, ayan na guys, may gamot na tayo at medyo okay na po ako. <laughs> Ayan, God bless everyone at maraming salamat sa lahat. At syempre, mag-ingat tayong lahat. Ayan. Hanggang dito na lamang guys. Ate Fhe Mix Vlog po.